Problema lagi ng talipapa owner na si Delia ang mga nagkalat na basura sa harap ng kanyang pwesto sa Barangay New Lucban, Baguio City. Aniya, mas dumami pa raw ito lalo na nung holiday season dahil na rin sa irresponsableng pagtatapon ng ilang bisita.
Ang problema nga, sa sobrang dami ng bisita, hindi na halos makokontrol ang basura. Oo. Normal lang yan. Kasi sa akin normal lang yan. Kasi yearly, tumanda na ako dito. Pag yearly ganito ka ako, hindi mo maiwasan, ang daming basura talaga. Ang basura, talaga, yun talagang number one din ang problema ng Baguio, ang basura pag maraming bisita.
Siyempre, habang nag-aano ang ekonomiya ng Baguio, siyempre dumadami ang bisita. Dumarami rin ang basura. Kasama kasi sa paglago ng ekonomiya, ang basura talaga.
Sa dami ng mga basura, ang iba kung minsan hindi agad-agad nakokolekta dahil na rin sa bigat na daloy ng trapiko.
Oo, madaming basura, siyempre madaming bakasyonista. Pero okay, talagang malinis. Oo, na-pick up na. After 3 days dati, hindi umabot. Ngayon lang naman.
Ayon sa General Service Office ng lungsod, umabot sa higit 500 toneladang basura kada araw ang kanilang itinapon noong holiday season.
Talagang dumami po yung basura natin ngayon, kaya mayroon kaming mga backlog ngayon sa mga barangay, gano'n. Kasi based sa aming waste characterization study, ang naipoproduce po ng isang tao sa isang araw ng basura is more or less kalahati ng kilo isang araw. Now, nakita niyo po naman, ma'am, na dumami yung ating mga tourist, mga bisita. So, talagang parang nag-increase ng malaki yung ating basura.
Mayroong 19 na truck ng basura ang umiikot sa lungsod upang kolektahin at itapon ang mga naiwang basura noong nakaraang holiday. Mula sa 180 hanggang 190 na tonelada ng basura na itinatapon sa lungsod kada araw, pumalo ito sa 500 tonelada mula noong December 25 hanggang January 1. Napilitan din ng ilan sa mga kawani ng GSO na mag-overtime para maitapon lahat ng mga basura. Pinagtutuunan ng General Services Office ang pagtatayo ng mga material recovery facility para mabawasan ang mga basurang itinatapon ng lungsod sa Capas, Tarlac. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.